Yeah, welcome to my YouTube channel. Ah, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon guys, may pakita naman ako ngayon, ngayon guys. Yan guys, oh. Ito guys, yung pakita ko sa inyo. Yan guys, oh. Kintab oh. Mutya ito guys. Yan oh, lakas magnet. Lakas guys oh. Infinito nga mutya. Yan. Ito guys. Lakas ang magnet guys oh. Yan ang infinito nga mutya. Pangkabal. Ito guys yung itlog ng bayawak. Ito, magnet siya oh. Itlog ng bayawak. Halo sa amin, halo. O ibid. Yan, lakas magnet. Saka ito guys yung ano yan oh. Bato ito. Bato dito guys, ano. Pero nakapatong siya guys, you know. Nakapatong siya sa kuan. Iba siya na siya. Dalawa siyang klase. Ito, itong klase, bato. Yung bato ito, yung nakasagol siya nga seal. Nakahalo siya nga seal, oh, seal, seal siya guys. Tsaka nakadikit siya dito. Yan, pero magnet. Yan, magnet siya guys. Ano guys. Ito guys, ang dila. Kidlat. Yan, malakas magnet to. Yan oh. Lakas magnet to guys, ano.
Yan guys, yung magnet. Kidlat, dila ng kidlat. Saka ito guys, yan o. Kidlat ito guys. Ito yung umo ko nga nakita. Batong umo. Itim. Tatlo sila guys, oh. Tatlo piraso. Hindi siya perfect nga oblong o circle. Pero lakas yung magnet guys, oh. Ayan. Saka ito. Ayan, oh. Batong umo nga magnet. Itim nga color. Yan ko nakuha sa uh, kuan guys, sa kuweba. Yan sa bundok. Kasi may kuweba dito sa amin guys, yung sa uh, tabi ng dagat. Tsaka mayroon sa bundok. Yan sa bundok na kuweba ito nakikuha ko. Lakas ang magnet guys. Yan, oh. Tsaka ito guys, yung kuan, bahaghari. Ibang klase ng mutya. Bahaghari. Bahag ng hari. Pangkalahatan ito guys. Pangdepensa. Yan. Tsaka ito guys, yung kaibang klase na mutya, oh. Yung puti niya. Mayroon siyang naka dito, naka, ayan. Maganda ito guys sa negosyo. Tsaka may ano siya. <clears throat> Iwas disgrasya. Magnet ito guys, ano. Lakas magnet. Yan.
Ayan guys. Sino may gusto, uh, text lang. Saka ito guys, ibang klase ng mutya. Yan o. Mayroon siyang gabay oh. Saka magnet ito. Magnet pero hindi kayo magnet siya. Mahina siya ang magnet. Maliit. Kunti lang ang magnet niya. Oh. Pero mutya ito guys. Yan. Saka ito guys. <clears throat> Yung pangil. Kidlat. Pangil na kidlat. Medyo ang color niya uh, yellow. Pero kidlat ito guys. Yan. Ibang klase ng kidlat. Saka ito guys, yung may guhit nga paikot. Yan o. Lampasan. Meron tayong linta guys. Yan o. Yung original ng linta. Maliit lang siya guys. Yan ang tunay nga linta, pero bato ito guys. Yan. Ang ganda siya tingnan guys. Oh. Yan guys. Linta. Ito nga linta guys. Siguro ko ano, hindi ko naka-testingan sa pagbutang ng kuan ng ilagay mo sa suka. Pero ito bumubula ito. Na klase nga linta. Yan guys. Saka ito guys, yan o. Kaya ibang klase na mutya. Ito guys, yung magandang mutya oh. Linta. Yan lang guys ang aking ipakita. And hanggang sa susunod na video, magkita-kita tayo. Thank you na lang sa lahat.